Hindi nyo kakayanin yung init dito. Kaya kukuha ko ng itlog. Ilalagay ko dun sa taas. Pero wala akong gagamitin na kawali o kahit na ano. Sa lapag lang siya. Tara, tignan natin. Kapagod. Kakapagod. Punta tayo ngayon sa labas. Kita niyo ba? May payong ako. Grabe ang init. Yan, kita niyo yan. Sobrang init yan. Oh, i-try natin sa lapag. Babasagin yung itlog. Ayan, makita. Wait lang. Ayan na, babasagin ko na dito. Babasagin ko na dito. Tingnan natin kung mainit ba. Walang cut yan ah. Basag na. Ay! Nabasag tuloy. <laughs> Tiyan. Ay, hindi siya naluto. <laughs> Kita nyo, kahit anong init dito, hindi siya naluto. <laughs> Mission failed. <laughs> Magliligpit na naman ako nito. <laughs> Tingnan nyo, tingnan nyo. O, di ba? Mission. <laughs> Magliligpit na naman ako dito. Ay. <laughs> Sayang lang yung pagod. <laughs>